Mga alauna ng hapon nung umalis ako ng bahay dahil may appointment ako ngayon dito sa Belo ng alas dos ng hapon. At ang tanong, magkano nga ba magpa-facial sa isang Belo Medical Clinic? Bale, dito nga pala ako pumupunta sa Belo Alabang branch nila. Hindi ako sigurado kung pwedeng walk-in, pero every time na pumupunta ako, kailangan talaga may appointment. Bale ngayon, may appointment ako sa doctor tapos facial. Simula kasi na lumipat na kami sa Cavite, hindi na talaga ako nakavisit ulit. Bale, dalawa yung doctor na pumunta sa akin yan. For consultation, seven hundred pesos. Binigyan nila ako ng reseta, tapos yung mga treatment na kailangan gawin sa akin. Same lang din naman yung procedure na gagawin sa akin. Glycopeel cleaning, tapos meron ding power peel. Actually before, nakaka-intimidate talaga pag narinig mo yung Belo, pero sa totoo lang, mababait yung mga tao dito. Kumbaga kahit hindi ka artista, talagang accommodating sila. At sakto din talaga sila sa time. As in, pag sinabing alas tres, alas tres talaga kayo magsisimula. Bale, ayan, yung time na to, parang ini-steam yung mukha ko niya. Siguro halos lagpas isang oras din tumagal to. Pagkatapos, nagpunta na rin ako sa counter para magbayad. Kumuha pa nga ako ng mineral water nila just in case na mauhaw ako sa daan. Tapos inavail ko din yung isang cream na nireseta sa akin ni Doc. Tapos ito nga pala yung price ng mga nagastos ko. Sa totoo lang before, akala ko mga ten thousand ang facial nila. This is not sponsored, pero I can say talaga na grabe yung quality ng service nila. Kinabukasan nga, marami kaming bisita dito sa bahay. Kaya ayan, nagluto si Mami ng maraming putahe. Nagluto si Mami ng Bicol Express, chicken afritada. Dumating nga din yung isa sa mga best friend ko nung college. Kaya ayan, binigay ko na yung gift ko kasi nag-birthday siya, tapos pa-Christmas gift na rin.
Thank you, baby. Ewan ko na lang kung di ka, hindi ka maging madam, ah.
Madam. Nahuli tuloy.
Tapos dumating din tong inaanak kong sobrang cute. Dumating din yung mga tito-tita ko sa father side. Sakto dumating din kasi yung tita ko na si Tita Imol galing Italy. Tapos dumating din yung tito ko na galing Siargao. Tapos meron din kasamang vice mayor, mga kapitan. O diba, as in sobrang dami naming mga bisita. Kinabukasan naman, dito naman nag-Christmas party sila mami sa kay mga kasamahan niya sa simbahan.
Vlog, vlog mo yan.
At syempre naman, bago matapos ang video na to, tingnan nyo naman kung paano naging two thousand three hundred pesos itong five hundred pesos ko. And yes, at eto nga yung nilalaro ko na P H Ferry. Ang maganda kasi dito, kahit maliit o malaki yung cash in mo, pwedeng pwede na yan.
Mine, Super Ace, as in sobrang daming laro.
At eto nga yung favorite ko na Super Ace. Dito pwede ka magbet kahit piso, limang piso.
Oh!
Lucky.
Double, club, triple.
O diba yung five hundred ko, nanalo pa nga ako ng ten spins.
five hundred lang to kanina. From five hundred to three na. Ayan o. five hundred to three na ngayon.
At syempre agad-agad, i-withdraw ko na nga kagad to.
Favorite ko talaga tong Super Ace eh. Yan.
Paalala lang na bawal to sa mga bata and of course, play responsibly. Kung interested kayo, lalagay ko na lang yung link sa comment section. Ingat kayo!